Good afternoon, good afternoon. Magandang hapon. Ito, magbibigay ako ng update. Kasi habang iniintay ko yung aking online, ang tagal mag-deliver, eh, sinubukan na namin ikulong yung dalawang aming alagang pusa dito sa bagong gawang cage. Ito po. Yati! Ayan po, oh. Kasi yan, 1 by 1 po yan. So, iniintay ko po yung mga 2 by 2 na sukat para mailatag ho namin dito para hindi siya nalulusot.
Tapos bibigyan
Kagaya niya po, oh, nahirapan si Kenma maglakad. Pero kayang-kaya niya naman maglakad. Pero mas kuwan sila, mas okay sila kung maliliit ang butas. Yati! <laughs> Namamangha na naman ikaw. Lipat ka dito sa baba. Yachi! Yachi! Ayan o, kita mo si Kenma. Ayan o.
Bumababa, bumababa.
Nag-aaral na siya. Hayaan mo lang. Para makapag-practice. Wala pa kasi, inaayos pa natin. Ang tagal kasi eh. Tagal po kasi guys ng delivery. So, hi Kenma! Maganda ba kulungan mo? Ayun. So, ito guys, yung dito sila pupupo. And then pag-akyat nila dito, ito po yung kainan nila. So, pwede rin naman palang kainan dito sa baba kasi kasama nila para mas maluwag sila dito. So, depende po. Ayan o. Oh, ang galing o. Depende po kasi kung paano sila
Tuyo ka, tutulong ka na.
magkuhan dyan, gamitin yung kanilang cage. At least, ayan, maluwag na maluwag po pala. Bala ko nga po, 2 feet by 2 feet yung height, 2 feet yung height eh. Eh, yan po, ang height niyan po ay 18 inch lang. So, tama-tama lang pala. So, ayun,
Wala naman.
bumaba siya dito, nagpa-practice na. So, inaalam niya yung mga butas. Kung ayun, galing ano.
Uy, nasa baba na ka na.
So, ayan, pagka nakumpleto natin po, talagang ayos na ayos na. Hinihintay lang po namin talaga guys yung ito. Ayun, yung aming in-order sa online. So, ayun po, at medyo nakita sila ng tatlong aso, eh, galit na pusa yun.
Ha?
Eh, pati kalakin, nagagalit din, kaya tinatawanan sila.
Tulak.
So, hanggang dito na lang po at magandang hapon.